Pangako sa aking mga magulang. Mga magulang ko, di ko mapapangako na kayo'y maalagaan ko hanggang dulo, pero heto lang ang tatandaan nyo, na hanggang dulo kayo'y mamahalin ko. Kahit na po matigas itong aking ulo, pinapangako ko po na kayo'y mamahalin ko at susuklian po ang paghihirap nyo. Kayo po ay aking aalagaan pagdating ng panahon na kayo ay nasa banig na ng karamdaman. Hindi ko po pipilitin na kayo ay paliguan. Iintindihin at aarugain ko po kayo tulad ng pag-aaruga niyo sa akin. Pinapangako ko po na hindi kayo sisigawan sa pagdating ng panahon kayo'y magiging sirang plaka. Iintindihin ko po kayo at hindi papagalitan sa tuwing kayo ay makakabasag ng pinggan sa sobrang kalabuan ng mata. Ako po ang magsisilbing inyong mga mata pag dumating ang mga panahong hindi na kayo makakita. Naalala niyo pa ba? Nung ako'y bata pa, para akong speaker na nangungulit na bilhan niyo ako ng laruan. Kaya tay, nay, hindi po ako magsasawang makinig sa mga pangungulit at mga paalalang paulit-ulit. Kung dumating man ang panahong hindi ko na kayo maasikaso, inay, itay, sana ako'y mapatawad niyo. Ngunit pipilitin kong maalagaan kayo kahit gaano man kahirap ang trabaho ko. Naaalala niyo pa ba nung mga panahong ako'y bata pa? Kahit gaano kayo kabisi sa trabaho, nagawa niyo pang hindi pumasok dahil lang may lagnat ako. Kaya ipinapangako ko sa inyo na ako mismo ang aalalay sa inyo papuntang kwarto upang alagaan at kwentuhan kayo. Hindi po ako magsasawang makinig sa mga paulit-ulit na sambit ng inyong bibig. Dahil naalala ko pa po nung ako ay bata pa, na kayo ay walang sawang nakikinig sa mga sambit kong abakada at 1 hanggang 5. Kaya inay, itay, huwag niyo sana akong pahirapan. Ayaw kong kayo'y makita sa mga panahong kayo'y nagdurusa at nahihirapan. Aking puso'y mawawarak, pakiwaring di makakaya na kayo'y higa na at magpapahinga sa pagpapahingang papuntang kabilang buhay. Inay, itay, huwag niyo sana akong kalimutan. Pagkapiling niyo na ang Poong Maykapal, huwag niyo po akong kalimutang ibulong sa kanya na makabangon tungo sa kadiliman na dulot ng paghihinagpis ng dulot ng pagkawala niyo sa akin. Mahalin ang inyong mga magulang hanggang hindi pa huli ang lahat.
Thanks for watching!